Oh, parang, ah, ano barangay yan? Parang malapit na yan sa barangay, ano ah, Barangay Kamias ah. Oo naman, malapit na sa Barangay Kamias.
Wow.
Oh, mag-ingat-ingat sa pagmaneho mo. Ayan oh, kita mo, ang daming nasa gilid ha. Medyo, uh, ingat-ingatan mo yung mga paglusot-lusot mo. Eh, siyempre, natural, ingatan natin. Siyempre, ganun talaga ang buhay. Mag-ingatan lang. Alangan di ka mag-ingat. Eh, siyempre, pag sumagi ka, malamang magbayad ka. Ay, sinasabi ko na sa'yo na mag-ingat ka. Alam mo naman eh, parang may nakikita ko. Oo nga no. Kamias na nga yan. Barangay Kamias. Kamias ba? Baka mamaya magalit tayo taga San Miguel. Eh, taga San Miguel tayo. Pagalitan tayo. Barangay lang, di mo alam. Ayun ang, ayun ang alam ko eh. Barangay Kamias eh. Yung parandaan ko, yung may kabayo. Ayun oh. Di ba nakita mo yung malaking kabayo? Oo.
Nice.
Ano ba naman? Eh, nung, nung, ta, nung nakaraan ako inuubo ngayon, ikaw naman. Ay, ano yan? Ayun, ano yan? Ano yung nakasakay na truck? Ang ganda niyan ah. Pang ano yan? Panggapa siguro ng palay, yung mga pag ano na, yung pangmadalian na. Ah, talaga pang high-tech na pala ng panahon ngayon, no?
Wow.
Asim! Ano? Parang, parang humihirit ka pa. Ay, parang nakikita, may nakikita ka ba? Uy, dito na pala yung ano. Yung humihinto yung ano, oh, five star oh. Ayun oh. Nakita mo ba?
Nice.
Oo nga no. Uy, masarap sumakay dyan, oh, five star oh. Uy, nakita ko, may five dito pala yung sakay ng five star oh. O, di ba? Ayos!
Yes!
O, di ba? Sarap sumakay dyan kaya, ha, talagang hindi lang malinis, mabilis pa, ha? At saka smooth magpatakbo yung mga driver dyan. Talaga naman ha, sarap sumakay dyan sa five star.
Nice.
O, pagka tinamad tayo magmotor, ano, sumakay tayo dyan, ha? Ay, siyempre, sakay tayo dyan. Basta libre mo ko pamasahe, ha? O, di ba? Nakita mo? Ngayon lang, ngayon lang, uh, ngayon, ngayon dun lang ang traffic, dyan sa bandang uh, Kamias na yun.
What?
O, pagdating dito, kita mo, medyo maganda na ang takbuhan natin. Medyo, ano na siya, ah, maganda na. Kala ko, mag, kala ko mag-i-English ka pa eh. Bak baka mamaya hindi naman support yung English mo dyan sa pag-vlog natin eh. Ma maano pa tayo? Wag ko alam mag-English-English pa ha.
Oh no!
Hindi, may iniisip lang ako. Tsaka di ka na magugutom, nakita mo ba yun? Ano ba yun?
Nice.
Tignan mo, may McDonald's na rin dito pala sa amin, no? Ba't ngayon mo naman nalaman? Sabi ko naman sa'yo, madalang ako umuwi, busy tayo sa trabaho eh. O, nakita mo? O, di ba? O, may Jollibee pa, oh. Ayun, oh. Oo. Ala, may Jollibee pa. Gusto mo, baba tayo? Sige, baba tayo.
Nice.
Kaya, gugutom ako eh. Pambihira, kakakain lang natin. Pagdating talaga sa pagkain, mahi mahina rin ang pampigil mo. Kita ka lang ng Jollibee at McDo eh. Talagang uh, konting yaya mo lang eh. Talagang, uh, <laughs> talagang sasama ka ha.
Ito lang muna, ito, ito muna naintindihan natin yung papunta pauwi tayo ng Balagtas yun. O, parang naisip ko, ano no, kailangan talaga pag dito ka dumadaan, naka mini driving light ka talaga, ano. Mahirap pag yung stock ng T M X Alpha lang ang gamit mo kasi, di ba, hindi, hindi, hindi maliwanag yung ano eh. Hindi maliwanag yung ilaw ng T M X. Talagang alam mo naman yan eh. Ano bang tawag doon? Halo joint? Ha, anong halo? Anong halo joint? Ewan ko sa'yo. Basta yun na yun. Yung ilaw ng T M X, ala, talaga naman napakalabo. O kaya napilitan din ako ano eh, maglagay ng ano eh, ng, ng mini driving light eh. Sabagay, hindi pa na, wala pa naman tong mini driving light kasi yung nandito ano eh, five watts lang, madilim pa rin. Kaya kanina napa, napa-order ako ng ano eh, mini driving light. Ah, ganon. Ah, mainam nga yun. Uy, shh, nakita mo, may nasakyan natin. Ay, no, Toyota. Ano yan? Toyota Grandia ba yan? Di ba yun yung pangarap mo?
Nice.
Ay, ah, tin tinigil ko na nga yung pangarap ko. Ikaw, pinaalala mo pa. Tinigil. Oh, siyempre, pangarap ko talaga yung ano yan, Grandia. Kasi maraming sakay niyan eh. Marami kang maisasakay ng mga relative mo. O, di ba? Yung kamag-anak ba? Sabi ko na sa'yo, huwag ka mag-i-English eh.
What?
Hindi, yung mga kamag-anak. Siyempre, pangit naman kung maglalakad ka, kayo lang mag-asawa, kayo lang yung anak mo. O, di ba? Siyempre, ba dapat eh, marami kayo para masaya.
Yes!
Ay, hindi lang masaya. <laughs> Malaking gastos pa. Ikaw naman, kung makagastos ka, alam mo naman, bihira naman yung mga ganong uh, kasiyahan, yung mga pagpamamasyal. O, di ba? Bihira naman yun. Ikaw naman, kung makagastos ka, huwag mo nang pinagpapansin yung mga ganong gastos-gastos. Alam mo, mas mag, mas mainam ang magbigay kaysa tumanggap. Ikaw naman eh.
Yes!
Ay, sa bagay, mas mainam talaga yung tumanggap. Ah, mas mainam ang magbigay kaysa tumanggap. <laughs> Ah, di ba? Eh, si, magbibigay ka ba? Kaya tatanggapin ko. Kahit kailan talaga mapagsamantala ka eh.